Uh, good morning. Tayo po eh maagang nagising, alas tres treinta y siyete ng oras. So yan, good morning. Hey, Repa! So yan, uh, nakatulog naman kami ng maayos. Uh, may aircon. Kaya masarap matulog. So dito kami naligo kagabi. Yan o, oh, ganda rito. Sipag ni paring Bobby. Nililinis yung pinag ano nila kahapon, no. Yan, maaga nga palang nagising ang mga babae. Sila ay nagluluto na. Na ano, yung lulutuin na dadalhin namin sa ano, sa aming pupuntahan. Meron kami ngayong ano, uh, island hopping po dito sa ano, Zambales. Ayan, ah, puntahan na natin, oh. Tayo po ay tutulong. Tulong po tayo sa mga lulutuin dito sa ano, sa kitchen. O, ayan, oh. Magandang umaga.
Timer.
Scramble na lang para mabilis. Oras, dalawang oras, tatlong oras, apat na oras, limang oras.
Dito ba ng kami ng nugget? Saan ka na nugget na?
Nag-rotation ko yan. Sige, basta reclamation nila ang mga kainan. Ayun, kaya ako pupunta. Zambales. Zambales. Wala akong made in China.
Ano yung tawag doon?
Magandang umaga. Matapos po ang ating pagluluto, uh, alas kwatro y medya. At tayo po ay mapakaaga ngayon at tayo po ay pupunta ng pupunta po tayo ng ano, ng isla rito sa ano, sa Zambales. Mag-island hopping po tayo. Kaya lang hindi ko pa alam ang pangalan ng lugar na pupuntahan natin. So yan. Yan, island hopping. Tama, shoutout kay Papa Alex. So yan, naghahanda-handa na. Tayo po ay pumunta ng maaga doon sa ating pupuntahan. Ayan oh, good morning. Shoutout kay, kay Jeffer. Punta kayo mataas sa kahoy, bili kayo ng, ng mga buko dito. Marami tong buko ron. The best ang buko nito, purong-puro, walang halong chemical. Oo. Yan, may mga ano pa to, may mga oh. Tubig at langis, oh. Hindi. Buko, buko at langis. May nga pala. May tubig at langis mga tubig, langis, at saka buko. So yan, marami siyang negosyo. So yan, tayo po ay ano, ah, uh, libindalo pa tayo, libindalo tayong motor, no?
Oo.
twelve na motor tayo mga kanayon, no? Ang dami, oh. Handa-handa na sila. M K R C po. Yan. Shout out. Yun! Rock and roll! <laughs> Ganito pong kasaya. Yun, ganito kasaya ang M K R C. Yan po. Ah, kailangan do alas singko ng umaga, nandun na tayo sa ano, sa tabi ng dagat. Bakbaka na! Yun! Ito isang isa sa ano, sa sang sa ano, sa kalam na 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 nilalang ano, ayun oh. Oh, yun. Siya, narat ano tayo ngayon, sa Zambales tayo ngayon, Zambales. Ano yan?
Dali mo to.
Mani.
Pampalakas.
Pampatalino yan.
Patalino.
Oh, mani. Oy. Oo. Kuya, magkano kilo ng inyong ano? Ito?
Lapu-lapu to, ano po?
five hundred.
five hundred ang kilo. Itong ganito po, anong isda po to?
Anong isda yan?
Kanuping.
Kanuping, yan.
Tilya.
Sa ano ta? Sa atin yan. Ano ba tawag yan?
Bago pa nga.
Kanuping.
Kanuping sa atin.
Kanuping, masarap to. Mahal tong ganito.
Magkano ang kilo niyan?
three eighty.
Ito, three eighty po.
Trade.
Yang ano ho, yung mahabang yan?
Lapu-lapu.
Magkano lang ang kilo niyan? five hundred?
twenty lang dyan. twenty, twenty lang.
Babalik na lang ho kami sa pag hindi mamaya. Wala kami, ano yung kaluris pa rito?
Saan ba kayo? Iputa.
Sa ano, anong pangalan ng ating ano? Uh, ano nga yan? Ama, ano yan? Akasa.
Casa Virginia.
Casa Virginia.
Taga mataas na kahoy rin yan eh.
Oo nga, oh. <laughs> Ay, doon nagkatra.
Casa Virginia yan dyan, oh.
Ah, yan dito mga kanayon, kung gusto niyo bumili ng mga yellow pin, no?
Yung Casa Virginia,
Ah.
Dito sa ano, Zambales.
Ano?
Anong pangalan ng anong market to?
Mura lang naman po ang tubig.
San Marcelino Public Market.
At ako na bibili.
Ayan, dito, hanapin niyo lang ko si Kuya.
Oo, Kuya Robert.
Ayan, hanapin niyo lang yan, oh.
Ano siya? Panganiban siya.
Ma- magkano ho ang isang ganyan?
Wow!
Oh, six hundred na kilo. Ay, kala ko sinabarin
Depende sa kilo.
Ma- tina- magkano ho ang kalaki?
Sarap mo. Ito, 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 three eighty kuya.
Magkano isang kilo na re?
Ano yun?
Facial yan, ma'am.
Eh, ano to? Barakuda na.
Hindi.
Ano tong isda?
Panigi.
Ah, tanigi. Yung, ito, kilawin.
Paniki, yan, yan o.
Sarap kuya, yung tanigi, oh.
Oh, one nine.
One nine.
Yellow pin, no?
Magkano ang kilo po nito?
four fifty po.
Tani, ano ga, ano, tanigi?
Tanigi.
Sarap na rin ano, kilawin.
Sa, sa gabi. Sa gabi na lamang. Pag ano.
Eh, hindi, paano tayo makakabili?
Ayun nga eh. Ah, kuya, anong oras kayo bukas mamaya pa? Hanggang anong oras?
Hanggang anong oras dito ang ah, alas da-
Ah, alas dos. Alauna.
Nine fifty.
ah.
Hmm.
Yan na lang muna. Mamaya, mamaya uli kami babalik.
Bayad na kami, ah. Asan na ang ano, pusit?
Pusit. Kami ang hapon.
Ang pusit natin?
Kasya ga ang ano,
Ang laki ng lapu-lapu, oh. Ito kaya, do kaya, three, ano, kilo, three hundred.
three eighty. Ay, three eighty.
three eighty.
ano yan, pang-ihaw din.
Oh, masarap pang ihaw. Yan, mga ganyan mga pang-ihaw talagang the best. Masarap.
Yan ho, isang iyan, magkano?
Ay, masarap yan.
Dahil si Kuya ay mabait.
Ah, three seventy.
Taga, taga Batangas.
Hindi pa, three fifty na lang.
Bigyan mo na pa yung...
Ah, eh.
Oo nga naman, no.
Ha?
Oo nga naman, yes.
Na lang at ng manami.
Oh, sige.
Yun, ibinigay sa murang halaga.
Ito.
Alin ha?
Hayaan mo na siya ano yung kabayan natin.
Ala, eh. At para wala nang kasama, baka magtampo.
O, twenty na lang. Kabayan mo. Hayaan mo na.
O, dalawang kilo talaga, oh.
O, dalawang kilo na lang yun.
Pang-iihaw din yan.
Ang sarap niya. Special yun.
Wala tayo ng kulang, baka...
Ipagdating naman doon eh.
Oo, saan pa kayo pumunta?
Ay, hanggang linggo pa.
Bangos. Gusto niya bangos?
Ang laki ng yellow pin, no? Yan, bale tayo pinatigil dito sa may, ano, sa may, ano ba to? Barangay Hall. Ecotourism, twenty pesos. Halos lahat kasama namin yan, yan. M K R C family po yan, mga kanayon. Ang dami na po kami, hindi lang po kasama yung iba. Sobrang dami na namin.
twenty pesos per head. Per head. Yan oh. Natita oh. So yan, uh, saan ba ang punta natin? Dito, sa The Sand. Punta po tayo dito sa The Sand, dito po sa Zambales. Ah, yung ibang arko hindi na namin na ano nakuna na talagang kargado kami ng ano ng dadalhin sa ano sa isla. Parang umulan dito, no? Oh. Ah, yan sa nga pala mga kanayon, tayo pa rin pumasok ng Pandangit. Ayan, ah, mga kanayon, ah, mula ka sa Virginia hanggang dito sa may Pandakit, siguro mga mga ilang ilang met. So ayun, ah, mga thirty minutes ang biyahe, tapos mga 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 ano, mga twenty kilometers or eighteen kilometers lang po yung layo mula doon sa may Casa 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 Virginia. So yan mga kanayon, malapit lang. Ah, yun po, ah, nag nagpark nagpark po tayo. Nangyari po nito sa pagka-park, nagtumba yung isang motor.
Nag-domino.
<laughs> Nagdomino na nangyari. So yun nga pala, fifty pesos ang ano, ang pay parking isang motor. Yan, may mga dala tayong mga lulutuin doon. Tapos, oh, ngayon may luto na.
Luto na.
At yan ang mga kasama natin. May kanya-kanyang dala, oh. May singkamas, may mangga, may mani, ah, singkamas. So yan mga kanayon, at may dala tayong pusit at saka panga ng isda ng yellow, ng ano, ng yellow tuna. Yellow fin. So mga ito na, oh.
Sabi ko, Mare, parang ano ang
Ganda rito, magbabangka. Tayo mag-iisla.
Oo.
yung pala ito.
Island hopping po tayo mga kanayon, oh. Daming turista rito pumupunta, oh.
Sabi ko, bakit parang kalbo?
Gawa nag-summer.
Oo, yung pala yung natuyo.
Kala ko pilay na naman si paring Alex eh. <laughs> Nasa matatadigan ng motor.
Ulo! <laughs> Walang pilay. Sumakit, eh, buti gumaling.
Natumba yung ano, yung motor ng aking kapatid.
Hindi na masakit.
Nagdomino. Wow, ang ganda oh. May rock formation na bundok oh.
Hindi na naman ma-enjoy. <laughs> Uy, ang ganda.
Ah, ano nga pala rito, ang boating namin nakuha kada isang tao ay six hundred pesos. Apat na isla na yung pupuntahan mga kanayon. Kung gusto nyo namang per head five hundred, edi tatlong isla lang mararating ninyo. Alright! Yan sila oh. M K R C family.
Ganda oh. Daming bangka. Kung makakatalo na ata, may mga life jacket. So yan mga kanan, dito, dito tayo sasakay.
Ilan? Ibilan sa bangka.
Sampo.
Sampo.
Gawa ng ano eh.
Okay.
Ay, pito lang?
Ay, di tama din ang isa.
Tatlo. Ah, trese dito. Di maliliit din eh.
Tayo, maliliit.
Yung maliliit din eh. Yung malalaki doon.
Ayan oh.
Tara.
Pag pala malaking bangka, ah, uh, trese pwede.
Ikaw, si tita. Hindi ka gayan.
Trese din eh daw.
trese. Pare.
Ay, sa akin, lalansang naman ang iba.
Alright.
Dito gang upo namin, kuya. Dito.
Life vest, please. Ba't kaya pa ako sumakay ng mga yun?
Sino tita?
Iyon!
Yun si parang ay si Demon.
Excuse mare. Yun.
Malalaki po kami. Kaya po.
Ay, sorry.
Sisigurado lang. Tapos si
Ilan daw din ang kasya?
thirteen.
thirteen.
Yung malalaki doon!
Baban!
Ha? Yung malalaki doon!
Yan, payat ka, dito ka!
Pito lang ang kasya doon!
Tsaka yung mga bata, katulad mo, bata pa eh. <laughs> So ayan mga kanayon, ang una po natin pupuntang isla ay Camara Islands. Ito po, dito po sa Zambales, oh. Ang ganda. Ang dami pumupunta rito mga turista mga kanayon, no.
Picture lang tayo dito, ano?
Try, mapicture ako dun ha. Sa taas na yon. Papicture tayo dun mga kanayon, no? Ang ganda ron. Yan pa, yung isa nating kasama, oh. Isang ano din, isang, isang bangka din.
Magkumari ka kay parang baboy para
Yan, yan, yan!
Kain tayo, hindi pa si Kuya Arvin.
Ah, ba? Tumayo pa! <laughs> Papa She! Ayun o, ang dali ni pa rin bumaba.
Hindi lalo si Papa She, mas magang katawan niya.
Baba na!
Ayan.
Papa She, baba na!
Ligo, ligo! Ulo.
Pahirapan ngayon kayo pagbaba. Nasa slipper na.
Unang na baba. Parang mga langgam na.
Salamat.
Ah, jump shot!
She, awat na!
Jump shot!
Tay, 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 She! Tay, She!
Pwede pa bumaba, eh, sumakyat.
Trabaho na, tumaas, trabaho pa.
Parang, parang, parang pitos, parang pitos.
Hindi ko makayat daw.
Ha? Hindi na ho. Ay, trabaho na daw ho, mga ay, trabaho na rin ang bumaba. Nakakabuo na na isang bahay.
So yan mga kanayon, pangalawang ano po, isla. Capones po ang pangalan ng isla pong ito, Capones.
Picture na parang mga ano.
O kasi, di kaya mga tiwani ng panga.
Eh, sa mga pictures, mga ano,
Ha?
Di kaya mga
Ano na? Panga, andin eh.
Di, ang tanong mo kung Di,
Dito lulutuin.
Kakamuti na lang.
mo na sa angate. Baka mga te.
Baka makatili.
She, meron ka dito, oh.
Boss.
She. Ah, dito na tayo mag-almusal.
Capones.
Oo, kasi wala na daw yung biyahe pa ulit.
Oo nga.
Papuntang Nagsasa.
Buti may hagdan.
So yan, bumaba na tayo sa pangalawang isla. Ito po yung Capones.
Capones.
Capones yan, Capones Island. Yan po. Pangalawa po natin pinuntahan. Pangalawang isla dito sa Zambales. Yan mga kanayon, no? Ang ganda rito. Mga kanayon, tingnan nyo itong bundok na to. Bundok ng bato. Oh, ganda rito, no? So, kapatid, picture na tayo. Ito, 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 ito. Yan. Yan, one, two. Yan, ito pa. Ito pa. Yan. Oh, dito pa, dito, dito, dito. Yan.
Pa, pagkain.
Yun.